Ano masakit sa'yo? Ang sabi ko nung araw, sa oras na magkita tayo, eh, yayakapin kita na mahigpit. Pero hindi ko naman akalain magkita tayo sa ganitong pagkakataon eh.
Alam mo, kuya, kung hindi ka lamang naka-uniforme, baka niyakap din kita.
Ronald, I'll give you a chance, ha? Kung makikipagtulungan ka sa amin, bibigyan kita ng proteksyon.
Kahit kailan, hindi ako nabuhay ng para sa sarili ko lang.
Why don't you listen to me? Ha? Ano ba ang gusto mong gawin sa buhay mo? Ang makulong? Ang sirain ang kinabukasan ng buhay mo? Para saan? Para sa prinsipyo pinaglalaban mo?
Kahit kailan naman di mo ako maintindihan, Kuya Ramil eh. Dahil sundalo ka. Nasa panig ka ng gobyerno, ng may salapit politiko at dayuhan. Samantalang ako, nasa panig ako ng tinatawag niyong at ang mga ipinaglalaban namin ay ang maliliit. Ang mga mahihina at naaaping hindi kayang ipagtanggol ang kanilang sarili.
Hindi ka pa rin nagbabago, Ronald. Mula nung araw ganyan ang katwiran mo. Galit ka sa mga mayayamang mapangapi. Sa pagmamalabis ng mga taong nanunungkulan sa gobyerno. Tama ka. Pero huwag mong lalahatin sapagkat hindi lahat ng nasa gobyerno ay masasama. Meron din namang mabubuti. Eto, mag-isip ka. Ang karamihan sa mga magnanakaw, masasamang tao, mga kriminal, ay nanggaling dyan sa maliliit na taong pinagtatanggol mo.
Totoo. Pero naitanong niyo ba sa sarili niyo kung bakit sila naging kriminal? Inalam niyo ba ang ugat ng kanilang pagiging masama?
Baliwala na ba sa'yo ang pagiging magkapatid natin?
Huwag mo akong daanin sa sentimiento, Kuya Ramil. Hindi mo ako makukuha sa ganyang taktika. Magkapatid lamang tayo sa dugo. Pero sa paniniwala, magkaaway tayo.
Ano pa? Ano pa gusto niyong bilhin, anak?
Ice cream pa po. Ayun oh. Ako rin po, tatay. Gusto ko rin po ng ice cream.
Ice cream! <laughs> Bili tayo ng ice cream. Pare, bigyan mo nga ng ice cream itong anak ko.
Ilan ho?
Dalawang ice cream.
Anong flavor?
Yan, yan.
Ah.
Kaya.
Sigurado ka bang yan?
Oo, nagbago itsura.
Ito.
Ayos. Ayos. O, anak. Magkano?
4 na piso.
Tago mo na sukli.
Salamat ho. Ano? Akala mo magugulangan mo ako?
Buenas mo. Araw mo lang ngayon. Araw mo lang.
Sa kulungan ng bagsak mo.
Inay, bakit nila po inuhuli si titay? Itay! Bakit niyo inuhuli ang inay ko?
Tandaan mo to. Hiniya mo ko sa pamilya ko. Babawian kita. Babawian kita!
Enjoy ka ba?
Oo naman. Mabuti nga at nagkaroon tayo ng time para mamasyal.
Sandali lang ha.
Bakit?
Diyan ka lang.
<laughs>
Ito nga, Nang.
Bag ko! Ramil! Ramil, yung bag ko! Magnanakaw! Ayun! Magnanakaw! Ramil, habulin mo! Bag ko! Hindi mo man lang ba habulin?
Relax ka lang, akong bahala. Ay! Aray ko! Ah, kasi!
Ari! Ari! Bibigyan ko na! Bibigyan ko na!
Hmm?
Bibigyan ko na, boss!
Pasalamat ka, may kadate ako ngayon.
Bibigyan ko na, ho.
Sineswerte ka pa rin.
Ramil?
Lisa!
Shut up!
Takbo! Tara! Huwag na! May mga pulis. Tara!
Sino ka ba talaga?